Tao na we will be
Eto na, tinweet ko na. Okay. Oo nga, nakalapel ako. So, abot ko lang sa kanila. Okay. Congratulations!
Thank you.
Ah, galing niyo daw ah. Hindi ko napanood yung inyo eh. Kanila lang napanood ko eh. Magaling daw kayo ah.
Ah, grabe, ang galing.
Sobra.
Madadala ka talaga sa...
Talaga?
Para talaga akong ni-rape.
<laughs> Usog dito? Ah, hi! Hello, Protege Nation! Ayan, kakatapos na ng live gala night at kasama ko ngayon si Andres, si El, si Zandra at si Mikoy. At sila. Ah, sino?
Brian.
Mikoy. Ay, ikaw pala. Sino, ano?
Brian.
Brian, sorry. Nakalimutan ko. Lima pala sila. Congratulations sa kanila at nanalo sila. Ay, ikaw si ano? Sabi ko, ang laki ng katawan nito, pero bading-bading siya dun sa ano nila, sa episode nila. Sabi ko, kaya pala hindi kita nakilala dahil hindi ka nakasando. <laughs> Sabi ko talaga, ang bumati sa akin yung bicep niya, napakalaki. Okay, ayan, congratulations sa inyo. Nanalo kayo ng mga awards. Anong feeling ninyo ngayon that the live gala is over? Nakahinga na ba kayo na malalim? And ano ba? Anong nararamdaman niyo?
Sobrang nakahinga ng malalim. And syempre, sobrang masaya kasi dun sa acting na ginawa ko, naka-receive ako ng award na napili ako ni Miss Maricel Soriano.
Oh my, alam mo, inggit na inggit ako sa inyo ah.
Wow!
Inggit ako sa inyo bilang medyo 12 years na ako sa industriya at hindi ko pa nakakatrabaho si Miss Maricel Soriano. Pero kayo, nakatrabaho niyo na siya. Ano yung feeling?
Talagang napaka, di namin to makakalimutan kasi first time namin tong acting piece, tapos siya pa yung nakatrabaho namin. Talagang, wow, Miss Maricel.
Hindi nyo alam kung gaano kayo kaswerte. Ibang klase talaga. Zandra, kayo, yung grupo ninyo, kayo ang napili na best ensemble cast. So, ano masasabi ninyo? Ano bang preparation ginawa ninyo para magawa yung episode nyo?
Bonding.
Oh, bonding lang.
Bonding.
So, close na talaga kayo since the very beginning. Walang away, walang kahit anong ano.
Merong away.
Merong away.
Ah! Bakit?
Actually, before nung shoot, may
Yeah, right before the shoot, yeah.
nagkaroon kami ng ano eh.
Sino? Sino?
Kami.
Silang dalawa.
<laughs>
<laughs> Bakit?
Eh kasi hindi, ano, kasi akala niya na siya yung pinagsasabihan ko, eh di si Mikoy naman yung sinabihan ko.
Ano to? LQ ba to? Ah, hindi.
Parang mainit yung ulo niya, sabi niya, anong sinabi mo?
Damay ako.
Sabi ko, hindi naman ikaw, si Mikoy naman yung sinabihan ko. Tapos yung tungkol sa script, parang hindi niya naintindihan yung explanation ko. Tapos yun, mainit talaga yung ulo niya sa araw na yun.
So, in other words, talagang nagtulungan kayo kahit na umabot sa away, okay lang kasi nagtulungan naman kayo.
Opo.
And in the end, kayo ang nagwagi na best ensemble.
Yeah.
Wow! So, anong ginawa ninyo?
Nag-compliment na.
Nag-ano ba kayo? Nag-motivate? Nakakatawa kasi yung episode ninyo. Ang cute ninyo eh.
Tama. Tapos kumain uli sa labas. Tapos <laughs> uminom.
Uminom.
Puro ganun lang. Basta bonding.
Hindi. Bonding.
Bonding.
Nagtawanan kami.
Bonding talaga.
Yeah, lalo na
Pero,
Nagtawanan kami.
kasi kailangan kasi yung bond namin doon is para magkakapatid. So we
Oh, yeah.
okay.
had to
Mikoy, ikaw napili ni Miss Maricel. Na, ay, hindi, ng mga judges pala. Ng mga judges na sinabi nila na ikaw daw ang parang naging natural na natural lang sa episode.
by nag-write.
Ano masasabi mo?
Thank
<laughs> Pero ako, ang comment ko sa inyo is talagang ang galing ng episode niyo because talagang kita-kita yung chemistry niyo. So, congratulations. Good job. Okay, ito naman. Dito naman tayo sa Best Actor and Best Actress. Yes. Kiss naman, kiss. Ay, ba't may ganon? Ba't may ganon? Ba, ano masasabi ninyo na kayo ang napili?
Just, syempre, sobrang nagpapasalamat ako sa mga nagtiwala sa akin, lalo-lalo na talaga yung pumili sa akin, si Miss Maricel Soriano na nakasama ko siya. Nakita pala niya talaga yung sobrang effort ko, yung edge work na pinakita ko dun sa short film namin.
Oo. Yung story daw, yung story pala is,
So,
Ako yung ex-boyfriend niya.
ikaw yung, at papatayin mo siya.
Napapatay siya kasi niloko niya ako.
Ay, may gano'n naman pala.
Oo.
Ba't parang hanggang ngayon, parang galit ka pa rin?
Hindi naman.
<laughs> Sandali, may nagsabi sa akin na nasugatan ka daw habang kinukunan ninyo yung episode mo.
Yes. Nung part na tinututukan ko si Vien, si Andrew, then pagka hagis ko ng kamay ko, kasi dapat tututukan ko sila ng Spice Games.
Okay.
Eh, meron palang camera sa likod. Tumama yung kamay ko siya, ayun, may namaga siya nun.
Ah. Ayun. Okay. Pero okay lang, kasi nanalo ka.
Okay lang, napawi yon.
<laughs> Worth it.
Napawi yung sakit, tsaka yung hirap na naramdaman ko nun.
Yes. Oo, pero ngayon, ang tanong ko naman eh, anong masasabi ninyo na ang kasama ninyo sa grupo ninyo na si Bien ay napasama sa bottom 3?
Ayun.
Ano? Sino yon? <laughs> Ay, happy birthday, Kuya Ipe. Okay, go.
syempre nalulungkot po kasi ano, syempre alam namin yung ginawa ni Vien is talagang sobra siyang nag-effort. Teamwork talaga kami, yung Mega Manila, kasi nga intense yung drama namin. So syempre nakakalungkot lang na napabilang siya sa bottom 3.
Okay, ikaw naman.
Sobra talaga akong nalungkot kasi ginawa ko talaga yung effort ko para mailabas ni Vien yung nararamdaman niya dun sa eksena eh. Kailangan mailabas niya na talagang takot na takot siya at ginawa ko talaga yun para hindi siya maiwan sa grupo.
Tatanong ko. Okay.
Ayun. Talagang
Wow, oo. Pero syempre, di ba, ganun naman talaga dito sa show na to, kailangan ninyo ihanda ang sarili ninyo that you have to say bye at one point to your teammates, di ba? Ano naman ang reaction ng mga mentors ninyo? Nakausap niyo ba sila after?
yes.
Ano sabi nila?
Talagang <laughs> ano, proud, proud na proud siya, talagang umakyat pa siya sa stage para oo, niyakap niya kami.
Nakita ko nga eh, talagang, ano, si Kuya Dick talagang cheer siya ng cheer.
<laughs> Ayun.
Grabe.
Talagang niyakap pa niya kami.
Ano sabi nila sa inyo?
Very proud siya sa amin talaga.
Mm-hmm.
Talagang, kasi kung ano yung itinuro niya sa amin, talagang ibinigay namin doon sa performance namin sa short film.
Okay. Kayo naman, nakausap ninyo?
Ate Jolens, ano sabi niya? Yes, tama.
And yun nga, na-save kami lahat and buo pa rin kami and we're very thankful for that.
Oo. Yes. Oh, okay. So, ano naman reaction ninyo? Siyempre, natanggal na si Rhys. Goodbye na sa kanya. Ano sa tingin niyo? Pero napanood niyo naman yung ano niya, yung performance. Ano masasabi ninyo? Nalulungkot pa kayo?
Oo naman, syempre, naging kaibigan din namin si Riz, nakasama rin namin siya. Ay, oo, nakakalungkot talaga kasi alam ko naman na binigay niya rin yung best niya dun sa taping.
Tsaka kawawa kanina nakita ko, emotional talaga siya.
Talagang, ayun, wala talaga tayong magagawa. Yun ang tingin ng iba.
Yes. Tama, tama. So, ano naman ang masasabi ninyo na message sa mga fans ninyo, syempre, ngayon na bukas na ang voting lines, sila na ang bumoboto at nasa kamay na nila ang inyong destiny dito sa Protege. Ano ang message niyo sa kanila, isa-isa?
Ako, maraming maraming salamat nga pala sa inyo na sumusuporta sa akin at syempre sa Team Mega Manila. Ayan, patuloy nyo lang po kami susuportahan kasi hindi namin kayo bibiguin sa mga performance na gagawin namin.
And yun, syempre maraming maraming salamat sa pagsusuporta sa akin, sa ating Mega Manila, sa buong Protege, and thank you talaga sa pagbigay ng award na ito. Sobra ko muna appreciate, and hindi lang ito yung, kumbaga, ititigil ko na yung pagpapakita ko ng edge work. Talagang ipagpapatuloy ko pa hanggang sa dulo.
Yes.